Hi guys, my name is Jucer Paul. And guys, may ara ako ng bag-o na games and super super legit guys. Amo ni ang pangalan guys ng games. Ano, ayan. Amo ni ang bag-o game na super super legit guys. And guys, pakita ko guys munang games ang akong demo. And guys, ma-shout out ta guys. Shout out gali sa amigo ko. And guys, ano nga. Okay. Shout out gali ang amigo ko, si Martin Rosales. Shout out. And shout out si, wala nga, pasensya lang, i-shout out lang. <laughs> Yeah, shout out ko lang si, ang ngalan niya naman, si Nel, ano nga, si Nel Rosales Lopez. Oh, si, ano, <laughs> si Nel, Yakol ba ako? Yung i-shout out kay Yakol ba ako? Yun lang, shout out kay si Martin Rosales and shout out kay si Bibi sa mga amigo ko taga ko pa sa City Hall and shout out gali ang mga amigo ko sa Zone 4, ang baklang ko may Inasal. And shout out mga, ano ko mga taga Silaynon, mga ex ko da, shout out. Yan. And amo ni ang akon games. Awan. Ato. Ate. Hi guys. Ayan guys, ang akong games. Laruin mo ang games nito. Super, super legit na guys. Ayan guys, oh, super legit guys. Masupot mo guys ng heart. Ang heart ay green money. Guys, oh, masuporta na ng heart. Kung ma 100% ni, makuha mo ang 900 pesos to GCash. Or ay super legit ni guys, and dapat mapasa mo na yan, ano, ang terms ng games. Makuha mo ni guys, oh. Yan guys. Oh, guys, oh, kung ang strawberry, prutas ni strawberry, kung makuha mo tayo strawberry, makuha mo niyo. O ang oras niyo, makuha mo niyo. Kung tapos siya, tapos ni guys, oh. Matapos ang tanan guys, oh. Matapos ni, nagta sa heart ni tanan, oh. Ang heart ni man, oh, balik talaga guys sa heart ng 1,000 guys, oh. And guys, tapos balik talaga guys, balik talaga sa ano guys, oh, cash out.
Nagtandig kayo. Super legit na eh. Kung 3 ka adlaw guys, makuha mo na guys ang 950 pesos to GCash guys. Kung paano ni laruin, tumukonta guys sa'yo. Wait guys, may ads. Yan guys, ang ads type mo na guys, kabayad guys, para makuha mo na ang pera guys, to GCash guys. Ang cash out ay GCash or Lazada. Paano guys ilaruin nito? Yan. Anyway ka. Kasi guys na. Yan guys. Yan. Yan. Yan guys. Oh. Yan guys. Ay, super legit na guys. Muna guys ang ano guys, ang bangko, ang ATM guys. Okay, so kumano ko na guys ilang taon na guys ilang taon ta. Wait on it, wait. Guys, okay, so okay, yan. Yan, super, super legit na guys. Yan guys, magawa niya ang coins ay kunin guys, lantaw lang, mawas ka lang ads sana guys. Mo niyang bonus na pagsama. Yan. Mo na ads.
Guys, medyo ano siya, guys. Parang mabilis siya, guys, mabilis. Yan, guys, so, ayun, oh. Yan. Yan, guys. Wala naman, ma-exit sa exit. Mukhang tagal, guys, oh. Ayun, oh. Puta na, guys. Yan. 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 Ito, guys. Pumupunta, guys, ay, guys, oh. Back to, guys. Pumunta, guys, ay, guys, oh. Ang balance ko ay 60,000 coins. Gusto mo, guys, ay balik sa balance niyo, balance. Pumunta, guys, ay, oh, yan. Para ito. Pumunta, guys, ang palabunot. Ito na, guys. Yan, yan. Pang isa. Yan, yan, mag-coins sa diyo. Ayo. Yan, guys, ah. Guys, ari ang mga ano, guys, ari mga cash out ko to Lazada wallet ko. Ayan, guys, ah. Ayan, guys, oh, una-una, guys, ay 13 pesos to Lazada, guys, yan, cash out ko na ni. Ang isa ay 1 pesos to Lazada, guys. Ayan, guys, pakita ko, guys, akong Lazada wallet. Subong, pila na subong akong balance to Lazada wallet ko. Yan, guys, pagwa. Mukhang ang Lazada wallet ko. Yan, guys, so Lazada wallet ko. Wallet. So, ang balance ko ay sa Lazada. Yan, guys, so 24.19 pesos to Lazada. Super legit, guys. Yan. Paano mo ni ang mga games ko. And guys, thank you sa suporta. Please subscribe, like, share, comment my YouTube channel. Thank you.